Yun, shout out sa inyo guys. Dito na naman tayo guys uh, sa in Korea. Welcome sa aking Facebook page mga guys. So ngayon guys, mga, uh, na, na naman tayo. No? So, abangan nyo yung ating mapupulot sa mga sa basuran. Buhay natin dito sa Korea guys. Yung so kailangan natin mag-teleport guys doon sa ating pupunta kasi medyo malayo. No? So, bye bye. Yo, what's up guys? Nandito tayo sa ating sa pisto natin guys. So abangan nyo na lang yung ating mapupulot guys no. Nakabike lang kasi tayo guys. So tayo ano, bike lang muna. Hey, what's up guys? Nandito tayo sa isang spot guys. Yung tingnan natin yung mga dito. Tingnan ito guys oh. Napakalinis na kama. Boom, bagong bago. No? Oh, Meron pa siyang ano yung pinaka cut tree niya. Tinatapon lang yan guys. No? So guys, so Kaganda mga cabinet ito. Tinatapon lang lamesa. Ano pang bata guys. Oh. Tinatapon lang nila yun dito. Uh, puta ano to men. Ano to? Ba't tinatapon lang to? Uy LG boy. Walas wow, to Bakit tinatapon lang to? Yes, um, man. Wala lastik na yan. Ay, ah, pinatapol lang to sa basurahan, men. Kasi nakita tayo guys, sa puro sapatos. Ito guys, oh. Puro sapatos yung laman guys. Oh. guys may nakita tayo guys Ooh. guys okay, so speaker guys napakalupit yun kung original yung napulot natin guys ano kaya yung nito bluetooth show, o oh. speaker guys oh. ganda parito na natin sa ating Tingnan tingin na ito guys oh Oh, na to. ito. Pinaligtad. Tinatapon lang. Laking oven, guys. Tinatapon lang. Ito, so guys. Oh. Kaganda mga cabin ito. Tinatapon lang. Lamesa. Ano pang bata, guys. Oh. Tinatapon lang nila yun dito. Tignan nyo to guys. Itong tapon dito. Grabe. Ayos tignan nyo. Yung mga tapon dito. Tinatapon lang to guys. Oh. Mga oh, cabinet Sopa Ang guys, gaganda pa oh. Printer Nice oh okay, so, Speaker na naman guys oh. Amin ah, natin speaker Dalawa pa isu yes, pato oh. ibago pau oh. kapal pulang lang sa ano to guys bago pa guys so tablet <tipasuk> il tipo guys wo guys iphone iphone guys oh uh. pa ka 보세요 chance? guys Powerbank ko, Sama bismarck, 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 mga bismarck, Oh, bismarck, power bank. bismarck, bismarck, charger airpad, Yes. Kira Guys, Caselet situ. Samsung pa. AIG. Oh, grabe, boy. Ah, so, naman binawan. Branyo. Sampoko, guys. Kita pa pulang.